Ang nawawalang tupa. Isang araw, ang batang pastol na si Teo ay nagbibilang ng kanyang mga tupa. Masaya niyang binabantayan ang isandaang tupa sa kanyang pastulan. Siyamnapu't walo, siyamnapu't siyam, bulong niya, ngunit bigla siyang natigilan. May nawawala! Isa sa kanyang mga tupa ay hindi niya makita. Hindi nagdalawang isip si Teo. Kailangan niyang hanapin ang nawawalang tupa. Kasama si Toca, nagsimula siyang maghanap. Pumunta si Teo sa matarik na burol. Tinignan nila ang bawat sulok ng pastulan. Ngunit wala silang nakita. Sa ilog, naghanap sila. Inikot nila ang gilid nito, ngunit wala pa rin ang nawawalang tupa. Biglang tumahol si Toca. May nakita siyang malapit sa mga bato. Natagpuan ni Teo ang nawawalang tupa. Kaagad niyang inalis ang mga tinik at hinawakan ito ng maingat. Ligtas ka na, sabi ni Teo. Masaya nilang dinala ang tupa pabalik sa kawan. Masaya si Teo na muling magkasama ang lahat ng kanyang mga tupa. Walang makakapantay sa kanyang saya. Ganito rin ang pagmamahal ng Diyos, naisip ni Teo. Kapag may nawawala, hahanapin niya hanggang matagpuan. Sa araw na iyon, natutunan ni Teo na bawat isa ay mahalaga sa Diyos. Kahit minsan tayo ay naliligaw, hindi tayo susukuan ng Diyos. Mahalaga ka sa Diyos. Kahit saan ka mapunta, hahanapin ka niya.